Alam mo ba na may isang klase ng puno na kayang pigilan ang malalakas na alon, sumipsip ng tubig baha at protektahan ang buong komunidad mula sa sakuna? Oo, ito ang mangrove trees o sa atin, mga bakawan. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung bakit napakahalaga ng mangrove trees sa ating kapaligiran, lalo na sa laban natin sa baha, bagyo at climate change. Handa ka na ba? Tara, alamin natin ang hiwaga ng mga bakawan! Ang mangrove trees ay mga puno na tumutubo sa pagitan ng lupa at dagat, sa mga baybayin, estero at delta kung saan nagtatagpo ang alat at tabang na tubig. May higit 70 uri ng mangrove species sa buong mundo at sa Pilipinas pa lang may mahigit 30 uri na matatagpuan. Karaniwang kilala natin ay ang bakawan, nipa, pagatpat at bungalon. Kung tutuusin, parang frontliner ng kalikasan ang mga mangrove. Sila ang unang depensa ng mga komunidad laban sa panganib na dulot ng kalikasan. Paano nakakatulong ang mangrove sa pagbawas ng baha? Una, sinasalo nila ang tubig baha. Ang ugat ng mangrove ay parang natural sponge, sumisipsip ng labis na tubig habang bumabagal ang daloy nito papunta sa mga kabahayan. Pangalawa, pinapabagal nila ang alon at agos ng tubig. Kapag may bagyo, ang mga ugat ng mangrove ay humaharang sa lakas ng alon at hinahati ito sa maliliit na daloy. Resulta, mas kaunting pinsala at mas mababang posibilidad ng flash flood. Pangatlo, pinapatibay nila ang lupa. Ang mga ugat nila ay kumakapit sa lupa at putik, kaya hindi basta-basta nawawasak ang baybayin. Dahil dito, naiiwasan ang coastal erosion, yung unti-unting pagguho ng lupa sa tabing dagat na madalas sanhi ng malalakas na alon. Hindi lang antibaha ang mangrove, buhay din ito ng dagat. Ang mga ugat ng bakawan ay tirahan ng isda, alimango, hipon at kabibe. Dito nagsisimula ang buhay ng maraming marine species bago sila lumipat sa dagat. Kapag winasak ang mangrove, nawawala rin ang natural nursery ng mga isda. Kaya bumababa ang huli ng mga mangingisda.
Kaya ang pangangalaga sa mangrove ay hindi lang tungkol sa kalikasan, kundi pati sa kabuhayan ng mga Pilipino. Kapag may bagyo or storm surge, ang mga mangrove forest ay parang natural barrier. Ayon sa mga pag-aaral, kayang bawasan ng mangrove forest ng hanggang 70 hanggang 90% ng lakas ng alon bago ito makarating sa mga bahay. May mga lugar sa Visayas at Mindanao na napatunayang naligtas sa storm surge dahil sa presensya ng mangrove forest. Isang halimbawa dito ay sa Barangay Silonay, Calapan, Oriental Mindoro, kung saan nakatulong ang reforestation ng mangrove para protektahan ang buong komunidad mula sa baha. Ang mangrove ay hindi lang pangbaha, kundi pangklima din. Sila ay tinatawag na carbon sinks dahil kayang mag-imbak ng 3 beses na mas maraming carbon dioxide kaysa sa mga ordinaryong kagubatan. Ibig sabihin, habang nabubuhay sila, tinutulungan nila tayong bawasan ang global warming at labanan ang
climate change.
Pero sa kabila ng lahat ng kabutihang ginagawa nila, patuloy silang nawawasak. Ang ilan sa mga dahilan: pagputol ng mangrove para gawing fish ponds, resort o subdivision, polusyon mula sa dagat at basura, kawalan ng kaalaman sa kahalagahan ng bakawan. Dahil dito, ayon sa DENR, libo-libong ektarya ng mangrove forest ang nawala sa Pilipinas nitong mga nakaraang dekada.
What?
At kapag nawala sila, bumabalik din ang panganib ng baha at storm surge sa mga komunidad.
Maraming paraan para makatulong. Magtanim ng mangrove seedlings sa mga coastal areas. Sumali sa mangrove rehabilitation programs ng DENR at lokal na LGU. Ituro sa kabataan ang kahalagahan ng mangrove forest. Iwasan ang pagtatapon ng basura sa dagat at estero. Maliit man ang kontribusyon natin, kapag pinagsama-sama, malaking tulong para mapanatiling buhay ang ating mga bakawan. Ang mangrove trees ay hindi lang simpleng puno. Isa silang buhay na depensa laban sa baha, kanlungan ng dagat, at sandigan ng tao at kalikasan. Kaya kung may pagkakataon kang magtanim ng puno, piliin ang mangrove. Dahil sa bawat punong itinatanim mo, isang komunidad ang mas napoprotektahan laban sa sakuna. E-like at i-share ang video na ito upang mas marami pa ang makakaalam. Huwag mo na rin kalimutang ang isang simpleng pag-click sa subscribe button para sa mga susunod pang mas makabuluhang video. Salamat sa panonood.